I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun, isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially do sa mga baguhan, no. Uh, dito mga ka-D I Y, uh, kakauwi ko lang, actually kakauwi ko lang. At uh, ayun, uh, binigyan pa tayo ng customer ng pabaon, yan, mga sabon, tapos yan, bigay lang sa atin ng customer yan, uh, home service. Pero yung home service ko mga ka-D I Y, malalapit lang, halos mga dito-dito lang, hindi na kasi ako kumukuha ng mga home service na malayo. Kasi minsan dito pala sa bahay, eh, meron na kasi mga nagpapagawa. Kaya kalimitan yung home service ko malalapit lang talaga. Yon, ah, dito mga ka-D I Y, pag uwi ko, eh yun, biglang may iniwan dito na ebike. Ayun, nag-chat na lang pala siya sa akin, hindi ko nabasa yung chat niya kasi iniwan ko yung cellphone ko. At uh, iniwan niya yung ebike niya rito. At uh, ang pinaka-issue nito ay uh, biglang tumirik at hindi na siya umaandar. So yan, kinalas ko na siya. Yan, para, para doon sa mga baguhan, uh, baka may makuha kay idea sa pagto-troubleshoot ng ating mga ebike. Dito mga ka-D I Y, pag pinower on, ayan, naka-power on, eh wala siyang response. Ayan, hindi siya talaga umaandar. So walang response at uh, wala talagang andar or nginig. Kaya hindi natin masasabing motor ang sira. Kapag kaganyan mga ka-D I Y, wala talaga siya response. Ang uh, isa sa chinecheck natin dyan ay yung kanyang uh, brake sensor na nandirito yun. Pero okay naman yung brake sensor niya, walang problema kasi hindi naman to nabasa. At uh, pagka ganyan, pupunta na tayo sa controller. So dito mga ka-D I Y, sira kasi yung controller niya. Paano ko nasabi na sira? Uh, papakita ko sa inyo uh, mga ka-D I Y. At ayan, kapag ka nagtetest tayo mga ka-D I Y, mahalaga meron tayo talagang tester. O katulad nito, voltmeter yung ginagamit ko. Kung wala man tayong ganito, eh mahalaga meron tayong uh, multi-tester. Yun. So dalawa kasi yung ginagamit ko para mabilis. Pagka ganito, uh, una ko munang inaalam yung kanyang power line. So dito, ito kasi mga ka-D I Y, itong uh, pula na to. Meron yung black tsaka red. Ito kasi main line to, papunta rito sa battery. So kukunin lang natin dyan yung negative. And then tingnan natin kung may power. So ibig sabihin may power siya, no? May in, may in, may power in, no? Ngayon dito sa wiring, ito yung controller, itong matabang pula na to, yan, umilaw na siya. Ito yung power line. So ibig sabihin meron talagang power na pumapasok dito. Yan, so okay tayo dyan, okay yung linya ng power. So wala tayong problema. Susunod naman, etong linya na to mga ka-D I Y. Etong linya na to ay para sa susian. So ibig sabihin pagka sinusi yan, dapat iilaw yan. So dito, ayan, aking uh, ididikit dito yung ating ano. Tapos isususi ko dun mga ka-D I Y, dapat iilaw yan. Ibig sabihin, may pumapasok na kuryente. So sususi ko na mga ka-D I Y.
Okay. Yan. So, ibig sabihin, okay tayo. May power line, tapos may key line. Okay. So, ibig sabihin, kompleto yung power line na pumapasok dito. Ito na ngayon yung pinakamahalagang part dito mga ka-D I Y. Kukunin ngayon natin yung tinatawag natin volts, yung output. Yan. So, dapat meron tayong multi-tester. Set lang natin to sa volts. Okay. Ito, nakaset na to. Automatic na kasi to eh. Yan. Uh, ayos ko lang ng maigi yung ating multi-tester. Okay, so ayan oh, uh, nakaset na yan ano, sa volts. Ang kukunin natin ulit dito yung positive, ah, yung negative mga ka-D I Y. So kukuha tayo ng negative dito. Ito yung negative oh. Yan. So yung kanina, kukunin natin yung negative, lagay lang natin diyan. Puro negative lang yung hahanapin natin halos diyan. And then ito, nakikita nyo to. Ito yung tinatawag na hall sensor line. Ngayon, titignan natin yung may positive din diyan, tapos meron diyang yellow, green, blue. Dapat meron yung volts uh, na mga four, four volts something, no. So titignan natin tong positive nitong hall sensor line. Yan. So kung mapapansin natin do sa baba, uh, two volts na lang. Yan, two volts, ibig sabihin bagsak na yung mga ka-D I Y. Tignan natin tong yellow, green, tsaka blue. Ah, one point nine. So bagsak na yan mga ka-D I Y, oh. Dapat mga three volts man lang yan, eh, no? Tapos tong isa pa. So ayan, bagsak na siya talaga. Ah, one point nine volts na lang. Dapat mga three volts man lang yan mga ka-D I Y sa hall sensor. Tapos ganun din dito, ah, pwede rin natin kunin, ah, kunan ng voltahe itong tinatawag nating kanyang throttle line. Ito yung throttle line, no. Itong red na to, kasi ito iba-iba na kasi wiring nito. Itong red na to, dapat meron tong four volts, okay? Pero pagka tinignan natin dito, wala, two point eight na lang. Ah, bagsak na rin siya mga ka-D I Y. So ayun. Ah, kung medyo nalilito kayo, ah, dandahanin nyo na lang, ulitin nyo na lang yung video para mas maintindihan nyo na maigi mga ka-D I Y. So ito, sira na to kasi bag-, bagsak na yung voltahe ng kanyang, ah, hall sensor tsaka tong throttle line, bagsak na yung kanyang mga volts. Dapat, ah, mga four volts man lang something yan, o kaya three volts. Okay, so yun, hanggang doon na lang. At, ah, medyo napahaba na. Maraming salamat sa panonood. Thank you.